tungkol sa mga fake news. No, paano niyo na uh, hindi ba kayo nag nag-scrutinize muna ng mga news bago kayo mag-broadcast? Jimmy, uh, ikaw, Jimmy.
Thank you, Mister Chair. Um, y- yung pong proseso kasi, yes.
Kasi kunwari, meron kayo natatanggap na mga balita, hindi naman kayo sigurado kung totoo, pinobroadcast nyo kagad o
Yung, yung po kasing kalakaran for G M A, uh, multi-level po kasi ang vetting ng news bago siya lumabas sa, sa T V o sa online platform.
ah
Meaning, nagsisimula po yan by, of course, yung reporter pitching kung ano yung hawak niya.
yeah.
Pero, of course, yung reporter na yon will have to uh, uh, report to his program manager and uh, yung pong mga bosses. At sometimes meron pa pong le- layer na merong mga editorial ano eh, editorial uh, uh, review. Um, ako po nakaupo sa ilang editorial board, minsan nagpe-preview po kami. So sa ma, ma, ma ano po eh ma, mahaba yung proseso bago siya lumabas.
Okay. Ah, meron na bang instance na kunwari merong mga well-known personalities o diretso na kita, mga politiko na nakikiusap sa inyo na wag ilabas to, wag, wag ilabas itong storyang to kasi nakakasira sa politikong to? Meron bang mga politiko na nakikiusap sa inyo? Uh, kumbaga, damage control.
Uh, to to be to be uh, frank with with the chair, um, may mga naririnig po kami pero hindi po direktang pinapa ano eh um, sa amin. Kaya hmm. ang ang nangyayari po is
Parang news blackout, parang ganon.
usually kung ano naman po eh sometimes makakatanggap ka ng sulat mula sa abogado nila na kung maaring uh, i-hold muna o pero ano po kasi um, May, meron po pero it, it never went to the to the level that we had to ano deliberately pause because we know that as a public franchisee, obligasyon po namin na magbigay.
Meron din ganong pagkakataon. Pag kunwari, meron nga isang politiko na nakiusap diretso sa inyo, anong sasagutin niyo? Halimbawa, ako, o, o huwag na lang ako dahil never naman ako nakiusap dyan sa mga ganyan. Halimbawa ako, bilang isang senador, oh, attorney, baka pwedeng wag muna muna ilabas yan. Ano gagawin ninyo? Lalabas niyo pa rin o into ninyo?
Sa, sa G M A po, uh, wala naman po kaming kinitil na balita. Yun lang po ang sagot namin.
Uh, salamat, Mike Enriquez.
<laughs>
Oh. Hindi, alam mo, Mister Chair, sa nangyari yan, halimbawa, mayroong politiko makiusap, uh, this is from my experience, na kung pwede wag na ilabas, ilalabas pa rin yan ng network o ng radio station, pero both sides pakikinggan. Sige, uh, yung ilan, nilabas, ilalabas namin yung yung istorya namin about you, pero we will get your side para patas. Usually ganun eh. Wala pa akong alam na taga-media na just because sinabi ni politiko wag ilabas, hindi na ilalabas kasi masisira sila, mawawala yung credibility nila. So as far as I'm concerned, walang ganon na sa pakiusap ng politiko tumitiklop po yung isang T V network or radio station.
A B S?
Um, Mister Chair, uh, unfortunately, I'm not involved in news production. Um, so I, in, in regards to your particular question, we have, I'm not in a position to answer. But as far as I know, A B S has a, a s- ethics manual for news pro- for news.
Alright.
And one of the principles is a balanced news reporting.
Alright.
Mister Chair, for T V five, I also do not have knowledge of those kinds of instances, but we also have a news code of ethics, so we stand by impartiality and integrity in terms of reporting.
Alright. Thank you.
Okay, Mister Chair, let me add again, tungkol dun sa mga vloggers, baka ma-misquote ako. Marami ding mga independent vloggers na responsible. There are many of them. Na although they don't report to a certain company and entity, uh, and they're just by themselves, uh, independent, uh, responsible pa rin sila. And that's why siguro it's about time na, I don't know if this needs legislation, na magkaroon po ng kapisanan ng mga vloggers sa Pilipinas or something to that effect, na para magkakaroon ng policing uh, doon amo- to, to police some, their ranks, na para maging responsable na sila, na they should be recognized by the government. Hindi yung sa ngayon, eh may kanya-kanya sila. Marami nga dyan ng mga vloggers na sumusunod sa Code of Ethics, sa tamang pamamaraan na para ilabas mo yung mga istorya mo sa social media. Pero meron pa rin talaga dyan mga guerrilla na talagang pag umupak, upak lang na without thinking of the consequence because walang nag-regulate sa kanila. And then bahala na kapag uh, dinemanda o hindi. So, y- yun lang po. Again, ulitin ko, marami pa rin po mga responsible mga vloggers. Kaya lang meron iilan dyan na yun ang sumisira na talagang wala nang sinusunod na patakaran, basta tira lang ng tira. Thank you, Mister President.
Yun yung mga nagde-deliver ng mga fake news. Mga ilan.
Yun yung doon nag-umpisa eh.
Mga ilan lang, ha?
Yung ilan lang.
Hindi natin nila lahat. We're not giving a sweeping statement here.